Doc, magandang umaga at nandito kayo ngayon at kayo ang napili sa council na ito bilang bagong chairperson ng PTWG and PAGPTD. So, bilang kayo po ang bagong chairman, ano po ang direksyon niyo ngayon sa council na ito?
Siyempre na bagong-bago po tayo dito sa organization po na ito, no? Pero ever since naman po, ang kasamahan po ng mga pulis, mga kasama natin, ay talagang partners na po ng aking family towards yung serbisyo sa tao. So natutuwa lang po ako na inorganize po ito ng maayos towards a common goal. So ang purpose natin ngayon is, yung purpose ko din naman po pag bumababa tayo sa probinsya is mapalapit yung tao sa lahat ng governing bodies na meron tayo. So ibig sabihin po nun, ayaw natin na merong ayaw natin na merong hati, may delineation ang community towards sa mga public servants. So alam niyo naman ang mga pulis po natin ay talagang ano po yan, public servant, talagang humaharap sa tao. At totoo naman din po yung nararamdaman nila, kaya naman nabuo ito na meron ngang hesitation ng mga tao na lumapit sa kanila. So yun po, ang gusto natin is mapaganda pa at saka tuloy-tuloy tayong magtutulungan para dun sa kanilang goal for 2030. So magagawa po natin yan through, sabi ko nga po kanina, unified na efforts naming lahat in different sectors, no? So yun po.
Nabanggit mo kanina, Doc, na ilalapit yung serbisyo sa mamamayan, which is ito yung naging practice ngayon ng inyo pong mga magulang. Sa part ngayon na kayo po ang chairperson, ano-ano ito?
So, kung makikita niyo po, so yun nga yung sinabi ko kanina, no? So, nung narinig ko pa lang yun, talagang natuwa na po ako agad. So, kung makikita niyo naman po, talagang binago natin ang public service dito sa Quezon. So, ibig sabihin po nun, kung dati ang mga tao ay hindi mo talaga hirap na hirap lumapit sa mga opisina, sa Kapitolyo, ngayon po sa lahat ng bayan may mga offices tayo, may mga offices na tayo. Ang ginagawa naman po ng ating PNP ngayon is yung may rumoronda 24/7 para madaling lapitan sila at saka visible sila. So parehas sa parehas ang ginagawa po natin, no? So sa probinsya natin yung visibility, sa PNP natin yung visibility din, yung accessibility ng ating mga kalalawigan towards sa mga serbisyo na pwede nilang i-avail, andun din po sa PNP at pinapakita nila. So ang latag na po ang structure eh. Ang maganda po doon, naging chairman ako ngayon na meron ng may pundasyon na. So ang gusto lang po natin is ma-assure na yung quality ng services ay maganda. So yung regular na monitoring, yung checking, yung pakikipag-ugnayan natin, at saka yung napag-usapan kanina na bubuo pa tayo maliban dito sa ating provincial na grupo na Body, Board of Directors, meron tayong local. So yun ang mas maganda, no? Yung local kasi mas malapit sa tao yun. So once na unify natin yan, consolidate natin, tingin ko mas maganda at mas bibilis pa ang services na pwede nating ibigay.
May naisip na po ba kayong resolution na, Doc, na bawat bayan-bayan depende sa kanilang mga pangailangan?
Dito kasi sa 2nd District, sir, actually, ang data kasi na meron tayo is for the whole provinces, no? Yung dito sa province naman talaga, ang mga problema na lumalabas, una ngayon is yung drugs, mataas. Abuse sa women and children, no? Sa household yon. Maliban doon, syempre yung mga gun-related violence. Madami rin yon, no? Lalo na dito sa 2nd District. So, yun ay yung mga, kunin natin, consolidate natin data muna. Pinakamaganda dito kasi magbase tayo sa numbers. No, mahirap kasi mag-eyeball eh. So, ngayong naupo ako ngayon, syempre, I would rely more sa data ng per local. So, kaya bubuuin natin yung local na committee. So, pag nabuo na natin yung local committee, kunin natin yung local data nila, tsaka yung best practices. Yun nga sabi ni Vice LA, yung best practices per bayan, ma-implement natin doon. Kasi nga hindi naman talaga transferable ang problema ng isa, hindi naman problema din ng kabila. No? So may mga iba't ibang priority yan. So yun yung kailangan natin identify. Once na-identify natin yan, ang problem, meron tayong solusyon na magagawa.
Last question na, Doc, usapang politika, no? Malapit na ang 2025, this coming October filing. Are you papasok po ba kayo sa mundo ng politika?
Siguro ang masasagot ko lang po dyan ay, sabi nga po dun sa mga poster ko, kung nakita nyo, itatakbo si Doc. So pinakamagandang sagot ko dyan, abangan ninyo. Di ba?
Yun.
<laughs> Maraming salamat po sa inyo.
Kaya maraming, maraming salamat, Doc.